Ano <laughs> yung dito mo dito na, <laughs> oh, uh, naman? Na. Dito mo nalilaglag yan Aray na Aray lag -lag. na, laglag mo na Laglag na Ay, hindi nilaglag Wow Wow Turuan mo talaga yan eh. Huwag mong ilayin yan Nagulog na siya lang Ay, ganda oh Smile! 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 Go, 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 go! Smile! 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 Tingin yeah. yeah. ka sa akin! Yeah. No! No, no! <laughs> <laughs> okay. No! Bakit? Tingnan mo ito! Wait man. lang, baby. Hawa ka ng si Batman Boy doon. Wow! Wait lang, Anna. Reina. Wow, ganda wow. ah. May sibat pa ata eh. Halika dito. Dito ba 'te? Yes, Jen, dito ka na. Isa Wow. isa pa. Isa pa. Ikot agin, ikot agin. Wow! Rahina! That's it, Rahina! Rahina! ikot! Ikot! Wow! Isa pa! One only! One only! Wow! Wow! Ulit, small ikot! Small ikot! Small ikot! Small lang! Wow! wow. wow. Oh, tak, tak, yung camera. Yung camera. Tak, takpan mo yung camera. Takpan mo.